Bilang pagtugon naman sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pabilisin ang pagbangon ng mga lugar na tinamaan ng kalamidad, naglunsad ang Department of Labor and Employment ng Emergency Employment Assistance sa ilalim ng tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Workers o TUPAD Program sa Davao Region. Dito, twenty-eight million pesos ang hatid ng DOLE para sa mahigit limang libong displaced workers na naapektuhan bunsod ng magnitude seven point six at six point eight na lindol na tumama sa Davao Oriental at mga kalapit na lugar noong ikasampu ng Oktubre. Sa ilalim ng TUPAD Program, mahigit apat na libong manggagawa sa Davao Oriental ang mabibigyan ng pagkakataong sumali sa TUPAD Program. Habang limang daang worker naman sa iba't ibang lalawigan sa Davao Region. Ayon sa DOLE, sisimulan o sinimulan na ng DOLE Davao Oriental Field Office ang pagpa-profile ang pagpo-profile ng benepisyaryo ng TUPAD Program sa bayan ng Manay, ang pinakamatinding tinamaan ng lindol. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ang mga DOLE Regional Offices sa iba't ibang lokal na pamahalaan at partner agencies para matiyak na walang maiiwang manggagawa sa pagbangon ng Mindanao.